Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Sanggol na ninakaw at lumaki sa hirap, anak pala ng isang milyonaryo. Video ng mga kapibara na nakalinya at sabay-sabay na naglalakad namataan sa isang kalye sa Brazil. 88-year-old painting ni Fernando Amorsolo ninakaw sa isang museum sa Negros Occidental. Paggawa ng mukbang vlogs, posibleng ipagbawal ng DOH. At sa trending showbiz balita, Josh ng SB19 nagpasiklab sa Round of Festival 2024 sa South Korea. Na-meet ang GOT7 member na si Bam Bam. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Riches to rags to riches again? Nagimbal ang mundo ng isang 33 anyos na Chinese na si Zhang matapos nitong malaman ang pinakatatagong sekreto ng kanyang kinilalang pamilya. Ang sekretong ito, siya pala ay ninakaw lang bilang isang sanggol mula sa kanyang mga milyonaryong magulang. Ang heartwarming reunion ni Zhang sa kanyang tunay na mga magulang, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Eksenang teleserye. Tila yan ang naging kwento ng buhay ng isang 33-year-old na lalaki mula sa China matapos itong nakawin mula sa kanyang mga magulang nang isilang ito noong 1991. Premature o 6 na buwan pa lamang si Zhang nang ipinanganak ito ng kanyang ina na si Mrs. Lee sa isang ospital sa Zhejiang, China. Kaya naman hindi sila nagduda nang sinabi ng doktor na patay na ang kanilang sanggol. Pero taliwas sa sinabi ng doktor, buhay pala ang sanggol at palihim itong ipinuslit sa kanyang kamag-anak na hindi umano magkaroon ng anak. Maliban sa lumaki ito sa matinding hirap, ay hindi rin ito pinalad na makapagtapos ng pag-aaral. Ang masaklap pa, magandang buhay pala sana ang dinanas nito, lalo't anak pala ito ng milyonaryo.
Ito ang inamin ng kanyang tumatayong ina 33 taon matapos ang insidente sa takot na wala nang makasama si Zhang kapag ito ay pumanaw na. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Zhang at agad na hinanap ang kanyang tunay na mga magulang. At sa kanilang unang pagkikita, mas lalo pang naging emosyonal ang lahat matapos nilang regaluhan si Zhang ng tumataginting na 1.2 million Chinese yuan o katumbas ng 9.7 million pesos. Bagamat masaklap ang sinapit ng kanyang anak, masaya ang tunay nitong ama na sama-sama na nilang maipapagdiwang ngayong taon ang birthday ni Zhang. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, stolen painting. Nanawagan ng tulong sa publiko ang isang private museum sa Negros Occidental para mahanap ang nawawalang obra ng tanyag na Filipino painter na si Fernando Amorsolo. Huli sa CCTV ang pagnanakaw ng dalawang tao sa painting na 88 taon na ang tanda. Ang buong detalye ay tinutukan ni Millie Borja.
Ninakaw ang isang 88-year-old painting ng national artist na si Fernando Amorsolo. Humingi na ng tulong sa publiko ang Hofileña Museum na matatagpuan sa Silay City, Negros Occidental para mahanap ang mango harvesters na may sukat na 12 by 18 inches at kabilang sa mga unang obra ni Amorsolo taong 1936. Batay sa inisyal na report ng otoridad, huli sa CCTV ang pagnanakaw ng isang lalaki at isang babae mula sa ikalawang palapag ng museo. Gamit umano ang pekeng pagkakakilanlan na inilista sa logbook ng establishmento, nakapasok at sumama ang dalawang hinihinalang suspect na nakasuot ng face mask at sombrero sa tour ng isang grupo. Makalipas ang 15 minuto, umalis din ang mga ito sa museo bitbit ang isang bag. Nakikipag-ugnayan na ang kapulisan ng Silay sa Bacolod City Police Office upang matunton ang mga suspect. Maliban sa obra ni Amorsolo, makikita rin sa nasabing museo ang mga gawa ng mga kilalang pintor na sina Juan Luna, Felix Resurreccion at Vicente Mansala. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, mukbang? Maliban sa lifestyle, beauty, travel, gaming at tech vlogs, marami rin ang nahuhumaling o tumatangkilik sa panonood ng mukbang. O yun bang mga vloggers na kumakain sa harap ng kamera. Pero kasunod ng napaulat na pagkasawi ng isang food vlogger matapos umanong magmukbang, pinag-aaralan na ng Department of Health ang posibilidad na i-ban ang paggawa at paglabas ng ganitong mga klaseng content sa bansa. Ang paalala ng kagawaran, tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Hilig mo ba ang panonood ng mukbang vlogs o yung bang eating show ng mga vlogger sa social media? Ang trending content kasi na ito, pinag-aaralan na ng Department of Health na ipagbawal sa bansa. Kasunod ito ng pagkasawi ng isang 37-year-old food content creator mula sa Iligan City dahil umano sa stroke na dulot ng sobrang pagkain. Si Health Secretary Teodoro Herbosa, tutol niya sa konsepto ng mukbang dahil nahihikayat lang daw nito ang mga tao na mag-overeating. Bagay na hindi lang nakasasama sa kalusugan, kundi nagdudulot din ng obesity. Babala pa ng kalihim, maaaring magdulot ang obesity ng hypertension, ilang non-communicable diseases at sakit sa puso. Sa kasalukuyan, tinitingnan ng DOH ang pagban sa paggawa ng mukbang video sa bansa. Habang maaari naman anya silang makipag-ugnayan sa Department of Information and Communications Technology o DICT para naman mapigilan ang mga website na magpapakita ng tinatawag na food porn. Ang mukbang ay nanggaling sa Korean word na myeokda o nangangahulugang eat at bangson o broadcast. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Late Night Stroll. Isang video ng grupo ng mga kapibara na nakalinya at sabay-sabay na naglalakad ang viral ngayon sa Brazil. Ang uploader nagulat na lang daw nang matanaw ang mga ito mula sa kanyang bintana isang madaling araw. Aliw na aliw naman ang mga netizen sa mga ito dahil tila wala kasing pakialam na nasa gitna ito ng kalye at mukhang focus lang sa kung saan man ang destinasyon ng mga ito. Ang buong report silipin natin sa trending report ni Rose Babiera.
Isang grupo ng mga kapibara sa Brazil ang nagpapasaya ngayon sa mga netizen worldwide matapos mag-viral ang isang video kung saan isang residente ang namataan itong palakad-lakad sa daan isang madaling araw. Sa kuha ng uploader na si Luisiana Branco, nakahanay ang grupong ito sa isang tuwid na linya sa gitna ng kalsada at sabay-sabay na naglalakad. Natanaw niya raw ito mula sa kanyang bintana alas 3 ng umaga. Hindi na natukoy sa video kung saan galing o sino ang may-ari ng mga kapibara na ito at kung saan man ito balak pumunta. Ngunit hindi naman pinalampas ito ng mga netizen na may kanya-kanyang mga hirit. Ang isa, sabi pa nga ito raw ang point of view o POV kapag mayroong fire drill sa paaralan at pinapila ng alphabetical order ang mga estudyante. Komento pa ng isa ay ang katagang "Let's get information" na para ba itong mga militar na tinawag sa posisyon. Pagbibiro naman ng iba, ito raw ay Capybara Parade at mukhang lahat sa comment section ay interesado na makadalo rito. Mayroon pa ngang kumuha ng video at inilapat ito sa sikat na Capybara song.
Capibara. Capibara, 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 capibara. Capibara. Capibara, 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 capibara.
Sa ngayon, ang orihinal na video na ito ay mayroon ng 8.4 million views at halos 30,000 na comments. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, abala sa kani-kanilang projects ang mga miyembro ng P-pop supergroup SB19. Gaya na lamang ng oldest member ng grupo na si Josh Cullen na nagpasiklab kamakailan sa Round Festival na ginanap sa South Korea. Habang ang rapper-dancer naman ng Mahalima na si Felip o Ken Suson, nilabas na ang kanyang first solo album. Mga detalye tutukan sa show. Maliban sa pamamayagpag ng SB19 sa loob at labas ng bansa bilang grupo, #GoUp din ang solo careers ng Mahalima. Kamakailan nga lang nasa South Korea ang oldest member ng P-Pop Kings na si Josh Cullen bilang performer sa 2024 Round Festival, kung saan nakasama nito ang K-pop girl group na High Key at na-meet din ni Josh ang GOT7 member na si Bam Bam. Magunita na noong nakaraang taon, nagpasiklab din sa Round Festival stage ang limang miyembro ng SB19 na ginanap naman sa Indonesia. Samantala, di rin papahuli ang rapper-dancer ng Mahalima na si Felip na inilabas na ang kanyang first solo album na Seven Sins. Paglalarawan ng P-pop star, ang kanyang 9-track album ay tungkol sa journey of acknowledging human shortcomings. True to its album title, ilan sa mga kantang nilalaman nito ay Envy, Greed, Pride at Lust. Sa July 27, nakatakdang ganapin ang first solo concert ni Felip o Ken Suson sa Makati City. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Bago po ako tuloy magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. 6 days na lang po at maparadyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin. Sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS.
Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.